Sa malawak at mabilis na mundo ng internet, may mga kababaihang handang ibuwis ang kanilang buhay para makapaghanap buhay. Ang kanilang puhunan, cellphone, wifi, at ang kanilang sariling sinapupunan.
Looking for surrogate mother, direct IP, Metro Manila area for
Hi, bago lang ako dito. Naghahanap po ako sa gustong magpa-S.
I'm willing to be a surrogate mother po.
I'm willing to be a surrogate mother po.
Mistulang literal na bahay ang kanilang bahay bata na pinaparentahan ng ilang buwan.
Pinili mo magtago kasi hindi alam ng mga tao yung pinasok mo. Ang tingin nila sa'yo, baby maker ka, ginagamit mo yung katawan mo para magbigay ng anak sa iba. Parang ang krimen ng tingin nila.
Hindi siya buo kasi po, ang inabot namin nga ito is stress, gutom. Physical abuse, oo. Sinapak siya, pinalila talaga.
Isang patago ngunit buhay na transaksyon online ang tila nagiging hanap buhay daw ng maraming kababaihan dito sa bansa. Ang maaaring kitain kasi rito hindi bababa sa 300,000 pesos at umaabot ng hanggang milyong piso. Ito ang surrogacy o kung tawagin ng iilan, wombs for rent.
Sina Ruby at Diana, hindi nila tunay na mga pangalan, ay maituturing na surrogate mothers o SM. Ang surrogacy ay isang paraan ng pag-aanak kung saan ang isang babae ay nagdadala at nanganganak ng isang sanggol para sa ibang tao. Si Ruby, hindi niya tunay na pangalan, pinasok ang pagiging surrogate mother dala ng pangangailangan.
Masakit kasi hindi mo nabibigay yung gusto nila. Kaya siguro pumasok din sa sistema ko na, oh sige, papasok ako sa ganitong trabaho. Kaya alam ko na pag nanganganak ang isang babae, hindi mo alam kung gigising ka pa bukas o hindi na.
Bago pa man daw maging surrogate mother, dati nang naranasan ni Ruby ang sakit na mawalay sa kanyang sariling anak.
Yung bunso ko, inampun siya doon kasi noong mga panahon na yun talagang walang-wala. Wala na akong choice. Ngayon nakakapag ano siya, nakakain siya ng gusto niya, nakakainom siya ng gatas na afford ng kumuha sa kanya. Sobrang disappointed ako sa sarili ko kasi parang bakit pinapasok tong buhay na to tapos hindi ko naman pala kaya. Hindi ko kayang panindigan. Yung mga kamag-anak namin sinasabi na pabaya akong magulang. Pag sinasabi ko kung bakit, alam niya ba yung totoong kwento, sinasabi lang nila sa akin, kung hindi ka pabayang magulang, bakit napupunta sa kanila yung anak mo? Sinasabi ko, wala kasi kayong anak.
Ngayon po ba alam nila na may kapatid sila na pinanganak po ninyo?
Hindi.
Hindi po nila alam.
Ayoko isipin nila na, oh, ganito ka pala eh. Kaya ka pala umalis kasi nagaganon ka lang pala. Ayoko nakikita nila na Umiiyak ako sa harap nila, na napapagod na ako.
Magkano po kinikita niyo doon?
Nasa 300K pero hindi siya totally 300K na mabibigay sa iyo buo. Kasi yung compensation nun, binabawas na dun. Kumbaga monthly sumasahod ka.
Sa halagang 300,000 pesos, tiniis ni Ruby na mawalay sa kanyang mga anak sa loob ng halos isang taon.
Hindi ka pwedeng pumunta kasi makikita nila na buntis ka. Hindi mo sila makatabi. Pag may sakit sila, hindi mo sila maalagaan. Ganun. Parang anytime pag may sakit sa mga anak mo, anytime pwede silang mawala. Tapos wala ka sa tabi nila. Pero pinili mo magtago kasi hindi alam ng mga tao yung pinasok mo. Alam nila, umalis ka, nag-abroad. Ay, kalahati lang lagi pinapakita ko kasi hindi nila ako pwedeng makita na ganun. Magugulat sila, ma, bakit ano, buntis ka? Akala ko ba nag-abroad ka?
Bilang isang surrogate mother, habang nagdadalang tao ay pinatira pansamantala si Ruby sa isang bahay na kung tawagin nila ay staff house. Dito ay tututukan ang kanilang pagbubuntis hanggang sila'y manganak.
Hindi ka ba natatakot, ma'am, sa kapakanan ng magiging baby mo?
Binabackground check nila yun, tapos sinisigurado muna nila kung ikaw talaga ay magulang na handang magpakamagulang sa bata.
May mga Facebook groups na naghahanap ng traditional surrogates. Pag sinabing traditional, talagang may sexual encounter. Ang mga ganitong klaseng grupo, maaaring maging potensyal na hub for scammers and for human traffickers. Ano po ba ang pwede ding kaharaping cases ng mga online pages?
Pwede i-operate ng PNP natin, di ba? Kasi enforcement of our criminal laws yung issue dyan eh. And mas mataas ang penalty kasi any offense, existing offense, you commit it through the use of computers or internet technology, mas mataas ang penalty.
Sa ngayon, abala si Ruby para sa nakatakdang pag-uusap nila ng kanyang intended parents o IP. Ito ang tawag sa individual o mag-asawang walang kakayahang makabuo ng sarili nilang anak. Ngunit ang kasalukuyang kausap ni Ruby, may kondisyon na tila ikinababahala niya.
Ngayon, ma'am, ano pong mga paghahanda ang ginagawa niyo?
Meron akong nakausap na dalawa. Yung isa nasa Dubai. Ang gusto niya kasi traditional. Delikado, pero siguro kailangan muna na talagang risky nga yung pag-alis ko. Wala talaga akong ideya. Through sex po talaga. Lalaki tas ako. Hindi ako ready sa ganun kasi kalimitan talaga sa mga SM is IVF. Talagang tinatanim lang sa matris talaga. Pero ito, parang first time ko tong gagawin.
Dito sa Pilipinas, may mga legal na fertility clinic na naglalayong matulungan ang mga magulang na nais magkaroon ng supling. Ang prosesong ito ay tinatawag na Assisted Reproductive Technology o ART. Kabilang narito ang nabanggit ni Ruby na IVF o In Vitro Fertilization.
We're a fertility center and we help couples who are having problems conceiving.
Dok, ano ang usual reasons po ng infertility po sa couple?
Female factor infertility, ibig sabihin minsan sobrang baba ng count, or maliban doon yung motility or yung paggalaw eh mababa, or yung morphology or yung itsura ng similya eh abnormal. Another factor is like yung mga endometriosis, mahirapan mag-meet yung egg and yung sperm.
Ikinuwento sa amin ni Dr. Mendiola kung paano isinasagawa ang IVF o In Vitro Fertilization.
Oocyte retrieval, okay, or OPU.
Okay.
So, yan yung mga follicles na lumaki, sa loob nun may itlog. So, tinutusok natin ang karayom. Itong puti na yan, yan yung needle. Parang ganun. Pagpasok niya, sisipsipin niya yung laman. Pag nakuha mo ngayon yung itlog, so, pipili tayo ng similya. So, pag nalagay na natin yung similya sa loob, tawag doon insemination, we give the embryo 5 to 7 days para mag-develop siya. Pag naabot natin yan, yan ngayon ang ilalagay natin sa loob ng matres.
Upang lubos na maunawaan ang prosesong ito, ipinakita rin sa amin ni Dr. Mendiola ang kanilang IVF laboratory.
Dito lahat nangyayari yung pag-check kung nakuha ba namin yung itlog, yung pag-alaga dun sa mga itlog, yung similya. Dito rin nangyayari yung pagsama ng itlog at similya, and yung development or yung culturing. And then, dito rin ginagawa yung pag-freeze, pag-thaw, pati yung sperm preparation. Yan, incubators na yan.
Anong incubators?
So, parang ginagaya niya yung environment sa loob kung saan nagde-develop yung pinagsama mong itlog at similya.
And ano po ito, Doc?
Yan, mga tangke yan ng liquid nitrogen. Eh, kasi yan ang ginagamit natin to freeze. Eh, hindi naman kuryente ang ginagamit natin.
Okay.
Sa isang treatment cycle, average mga 400,000 pesos.
Pero hindi niyo po ginagawa yung surrogacy sa clinic?
No, we don't do any third-party procedures. We do not do. Meaning, we do not do donor egg, we do not do donor sperm, and we do not do surrogacy.
Okay. Ayon kay Dr. Mendiola, aminado silang may ilang mga medical professional na gumagawa ng patagong surrogacy sa bansa, pero hirap silang patigilin ang mga ito.
Well, definitely, our society is not in favor of this. Kasi nga, ang society namin, sinisigurado namin na lahat ng practicing centers should be accredited by our society. Siyempre, medyo kulang siya sa ipin eh. Wala kaming police powers. Okay? We only regulate those who have themselves accredited. And by law, of course, there's nothing that we can do.
to stop them. Kaya nga importante na magkaroon tayo ng laws para ma-regulate, para masigurado natin na wala tayong na-exploit.
Kung patagong pinag-uusapan ang surrogacy ng karamihan, bukas na aklat naman ang buhay ng businessman na si Joel Cruz tuwing kanyang ikinukwento kung paano nakamit ang 8 supling dahil sa surrogacy.
I'm Joel Cruz, and I have a father of 8 children. There's a law firm in Russia. Mamimili ka among all the egg donors kung sino pipiliin mo. I chose her, their mom, kasi siya matangkad siya. Kaya sabi ko para tumangkad yung mga anak ko. Doon ako natutuwa in such a way na na-prove ko kahit walang presence ng isang ina, nakayanan ko bilang ama na tumayo bilang magulang nila. Itong journey ko na, kasi na ito ay hindi ganun kadali. Mababa yung sperm counts ko. I was quite stressed, no, maraming trabaho. Unfortunately, lahat yun nalaglag. Hindi kumapit. So, we spend millions of pesos na rin nun. So, itong journey ito mahirap, matrabaho, na magkakaroon, at mahal.
And mahal.
Totoo yun.
Paano, sir, naging proseso naman yung pagpili niyo ng surrogate mother?
Well, bibigay kayo ng candidate. Yung egg donor ko, her name is Lilia, na carry niya yung unang first set ng twin, si Prince and Princess. Yung mga second twin, the third twin, saka yung ika-7 and 8 na anak ko, hindi na siya nag-carry for 9 months. Kumuha na kami ng surrogate mothers.
Ngunit ang tanong ng karamihan, may plano pa kaya siyang dagdagan ng kanyang mga anak?
Sa ngayon, satisfied ako sa 8 na bata. Although, pwede ko pa namang gawin kung sakali kasi meron pa namang fertilized embryo dun sa Russia. I say yes lang, pwede lang gawin ulit yun. I think 6 pa.
So you don't have to go there na, kumbaga may mga nakastore na.
No need. Oo. Talagang pasalamat sa taas na binigyan ako ng mapagmahal na bata. Ang sarap ng pakiramdam. Parang hindi mo ito mapagpapalit sa ibang bagay. Pera, hindi. No? Sa success mo, hindi rin.
Si Diana, hindi niya tunay na pangalan. Hangaring makapagpatayo ng sariling bahay, kaya pinasok na rin ang pagsusurrogate.
Meron ako isang kakilala na nag-udyok sa akin na, oh, pumasok ka sa ganitong trabaho kasi daw malaki yung kita. As a single mom, gusto ko talagang makapagpatayo ng sarili kong bahay. Kahit alam ko namang risky, pero pinasok ko pa rin siya para sa mga anak ko. And then, yung first day namin, so hirap kami sa pagkain. Para po kaming patay gutom.
Bakit po?
Pag narinig mo kung walang sing ng kaldero, dapat bumaba ka na agad. Kasi maubusan ka agad ang pagkain. Nakakulong talaga kami. Ceiling pa namin ay isang piraso lang. Tsaka po yung higaan namin sobrang sikip para po kami sardinas.
Hindi lang daw pang-aalila ang kanilang naranasan dahil ang iba, pinagbubuhatan pa raw ng kamay ng mga namamahala kahit sila'y nagdadalang tao.
Physical abuse, oo. Sinapak siya ng CEO namin. Kaya nagatungan hanggang sa nagalit ko. Kaya yun, sinapak.
Kung naging matagumpay ang pagdadalang tao ni Ruby, bangungot naman kung ituring ni Diana ang kanyang naging karanasan. Dahil umano sa mga pang-aabuso ng namamahala rito, kaya hindi nabuo ang batang kanyang ipinagbubuntis.
Inabot namin nga ito yung stress, gutom.
Paano kayo nakalabas doon?
Nagdahilan lang ako na sakit yung ulo ko. Sabi ko, bibili pa ako ng gamot. Ginawa ko kasi nag-book na po ako.
Ah, may cellphone naman kayo sa loob.
Meron po, pero nakaw-nakaw lang. Hindi po pwede yung parating magsi-cellphone. Ko nagdoble-doble ako ng pants.
Okay.
<laughs> Tapos damit. Tapos yung iba naman na may binitbit din ako, sabi ko lang basura. Ay, ko ididiretso ko na rin kasi lalabas na rin naman ako.
Noong 2019, dalawang Pinay ang hinarang ng Bureau of Immigration na palipad sana ng China para maging surrogate mothers.
Meron tayong mga na-intercept sa ating mga paliparan, mga ilang cases of mga Filipinas na na-recruit upang maging surrogates. And we have forwarded these cases to the IACAT para po further maimbestigahan at makasuhan yung pinaka-recruiter nila.
Ito na rin ang naging huling opisyal na tala ng ahensya patungkol sa kaso.
Yun po yung ayaw natin na parang factory po tayo ng mga kababaihan na gagamitin for surrogacy at nagiging negosyo po ito ng ilang mga recruiters na gumagawa nito.
Kaya nagre-result sa surrogacy yung mga kababaihan dahil sa kahirapan. Pero kami tinitingnan namin dalawa siyang problema. Usapin ng repro health at the same time, yung labis talaga na kahirapan dito sa ating bansa. And then, may karapatan tayo, pero meron din tayong responsibilidad sa ating sarili at sa ating lipunan. Responsibilidad din ng ating gobyerno na tiyakin na yung mga kababaihan ay merong ligtas na na environment for them to reproduce.
We have a law on against human trafficking. Pwede kasing makonsider yan, lalo kung may bayad, sexual exploitation for money. So, may criminal liability.
Ang Children and Gender Rights Advocate na si Attorney Archil Capistrano naniniwalang may mas malalim na dahilan ang mga Pilipino kung bakit pumapasok sa ganitong klaseng trabaho.
Ang usapin ng surrogacy kasi, komplikado siya. Hindi mo dapat ini-impose yung kung ano ang moralidad, kung ano ang tama. So it's basically the conditions of these women, for instance, and we do not blame them. In fact, it is not good to judge them. Instead of banning, you regulate.
Mayo nitong nakaraang taon nang iminungkahi ng isang mambabatas ang House Bill 8301 na layuning i-regulate sa bansa ang Assisted Reproductive Technology o ART, kabilang ang surrogacy.
Currently, the bill is under the office of the chairman on the Committee on Health. Kaso medyo na-hold siya konti kasi we're preparing for the 2024 budget. Sa ngayon, wala po tayong batas eh. Kung sino nagkasala, whether yung carrier o yung parents talaga, eh wala tayong mahabol. But if we will have this law, the soonest, then we can chase them.
Sagot sa dasal ng maraming surrogate mothers at intended parents ang gawing legal ang Assisted Reproductive Technology o ART dito sa Pilipinas kagaya ng surrogacy. Ngunit sa ngayon, tila masinsinang pag-aaral at diskusyon pa ang kailangan upang ito'y maisakatuparan. Marami pang kailangang bosisihin patungkol sa ART at surrogacy sa bansa. Ngunit ang pagkakaroon ng mga diskurso tungkol dito ay nagsisilbing mga munting hakbang upang para sa mga katulad ni Ruby at Diana,
Babalik po ba kayo sa pagsasurrogate mother?
Hindi na kasi may trabaho na. Nakaka-trauma siya.
Namimiss niyo ba yung baby mo?
Oo, sobra. Parang pusa, kinuha na lang sa akin. Lulok pride talaga. Kahit ano sabihin nila, kahit baby maker, ikaw, isipin mo yung kinabukasan lagi ng anak mo.
ang kanilang kahirapay hindi na manganak pa ng kapahamakan. Ito si Marco Romas para sa DigiDokyu ng GMA Integrated News.